Number ten. Higanteng Bato. Isang kakaibang tanawin ang nagdulot ng pagkalito sa mga tao sa South Africa nang makita nila ang isang napakalaking bato na nakalagay sa gitna ng isang malalim na bunganga. Sa unang tingin ay para lamang itong isang natural na pormasyon, ngunit habang masusing pinagmasdan, maraming bagay ang tila hindi akma. May ilan na nagsabing posibleng ito ay isang sinadyang likhang sining. Ngunit hindi rin tumutugma ang hugis at posisyon nito para sabihing gawa ng tao. Ang mga kuha ng video at litrato ay mabilis na kumalat online at ang mga tao ay hindi magkasundo kung ito ba ay likas na pormasyon o may mas misteryosong pinagmulan. Habang nagpapatuloy ang diskusyon, marami ang nagtatanong kung ito ba ay sadyang inilagay roon o bahagi ng kalikasan. May ilang naniniwala na ito'y maaaring bahagi ng isang mas malawak na sekreto, habang ang iba naman ay kumbinsido na simpleng pormasyon lamang ito. Gayunpaman, ang kakaibang laki at lokasyon ng naturang bato ay patuloy na nagbibigay ng palaisipan. Hanggang ngayon, nananatiling bukas ang tanong kung ito ba ay isang gawa ng kalikasan o may mas malalim na kahulugan sa likod ng pagkakatuklas nito. Number nine. Delikadong pagkain. Mula Thailand hanggang sa iba't ibang kusina online, maraming netizen ang nagulat sa mga ulat ng kakaibang anyo ng pagkain. Isang pamilya ang nagbukas ng sushi at namangha nang makita itong kumikislap ng kulay asul na parang fluorescent. Sa ibang pagkakataon, isang babae ang nahirapang hiwain ng repolyo dahil tila ito'y gawa sa goma. Mayroon ding mga video ng processed cheese na kapag sinunog ay tila plastik ang nagiging anyo, samantalang ang natural na keso ay normal na natutunaw. Lalo pang nagdulot ng pag-aalala ang mga balitang ang ilang ice cream ay naglalaman daw ng sangkap na parang plastik. Dahil dito, maraming tao ang nagsimulang magtanong kung gaano katiyak ang kaligtasan ng mga pagkaing binibili sa pamilihan. Ang mga ganitong ulat ay nag-udyok ng masusing pag-iingat, lalo na sa pagpili at pagluluto ng pagkain sa bahay, habang may mga eksperto na nagbibigay ng paliwanag na maaaring resulta ito ng maling proseso o sobrang pagpoproseso, nananatili pa rin ang agam-agam ng publiko. Ang mga ganitong pangyayari ay nagsisilbing paalala na maging mas mapanuri at mas maingat tayo sa kung ano ang inilalagay natin sa ating hapagkainan. Number eight. Hiwalay na panahon. Isang kakaibang pangyayari ang naitala sa Australia nang makuhanan ng video ang tila dalawang magkaibang lagay ng panahon sa iisang lugar. Sa harap ng isang bahay, maliwanag at maaraw ang tanawin. Samantalang sa likuran naman ay makikita ang makapal na niyebe na bumabalot sa paligid.
Ang kakaibang kontrast na ito ay nagdulot ng pagtataka sa mga nakapanood at agad na kumalat sa social media kung saan iba't ibang opinyon ang lumutang tungkol sa tunay na paliwanag. May ilan na naniniwalang maaaring ito ay simpleng epekto ng microclimate o kakaibang galaw ng ulap at hangin. Gayunpaman, hindi rin maiwasan ng iba na isipin kung ito ba ay isang teknolohikal na eksperimento o kakaibang glitch sa ating kalikasan. Bagaman walang malinaw na sagot, ang tagpong ito ay muling nagpapaalala na marami pa ring bagay sa ating kapaligiran ang hindi agad kayang ipaliwanag. Number seven. Bumulang Ilog. Isang insidente sa Rockland County, New York ang nagdulot ng pag-aalala matapos makitang kakaibang pagbuga ng mga bula mula sa ilalim ng Hudson River. Sa unang tingin ay para lamang itong kumukulong tubig. Ngunit ang tanawin ay nagdulot ng pagkabigla sa mga residente na hindi pa nakasaksi ng ganoong eksena. Ang mga bula ay tuloy-tuloy na umaangat na para bang may kakaibang pinagmumulan sa ilalim ng ilog. Sinabi ng ilang eksperto na maaaring ito ay mula sa lumang linya ng gas na nakabaon malapit sa pampang, subalit wala pa ring tiyak na kumpirmasyon. Ang estado ay nagsasagawa ng imbestigasyon upang matukoy kung ito ba ay may banta sa kaligtasan o simpleng natural na pangyayari lamang. Habang hinihintay ang malinaw na sagot, nananatiling palaisipan sa publiko ang kakaibang eksenang ito na mistulang nagpapaalala na kahit ang karaniwang ilog ay maaaring magtago ng mga misteryo. Number six. Dilaw na Ulap. Isang hindi pangkaraniwang tanawin ang nasaksihan ng mga residente sa Richmond, Virginia nang biglang lumitaw ang isang dilaw na ulap na tila kumot na nakalatag sa kalangitan. Ang kakaibang kulay at pormasyon nito ay agad na nakatawag pansin at nagdulot ng samut-saring haka-haka. Ayon sa ilang eksperto, posibleng ito ay tinatawag na Arcus Cloud, isang uri ng ulap na bihirang mabuo sa gilid ng bagyo. Gayunpaman, marami ang nagsabi na ito ang unang beses na nakakita sila ng ganoong kakaibang anyo. Para sa mga lokal, nanatiling palaisipan kung ito ba ay likas na pangyayari o may mas malalim na dahilan. May mga nagduda na baka ito ay dulot ng polusyon, habang ang iba naman ay nagsabing maaaring may kinalaman ito sa mga hindi maipaliwanag na puwersa. Sa kabila ng paliwanag ng mga siyentipiko, nananatiling bukas ang usapan sa komunidad tungkol sa tunay na pinagmulan ng dilaw na ulap na ito.
Number five. Ulan ng gagamba. Isang nakapangingilabot na eksena ang naganap sa Liaoning, China nang bumagsak mula sa langit ang napakaraming uod at bulate na para bang galing mismo sa kalangitan. Ang mga sasakyan at bangketa ay napuno ng mga gumagapang na nilalang, dahilan upang ang ilang tao ay gumamit ng payong hindi laban sa ulan, kundi laban sa pagbagsak ng mga ito. Ang insidente ay naging viral at agad na nagdulot ng matinding diskusyon online. May mga nagpalagay na maaaring dala ito ng malakas na hangin na kumarga sa mga nilalang mula sa ibang lugar, habang ang iba naman ay nagsabing posibleng ito ay isang kakaibang senyales mula sa kalikasan. Para sa mga nakasaksi, nanatili itong isang hindi malilimutang pangyayari na tila galing sa pelikula. Anuman ang paliwanag, malinaw na ang ganitong insidente ay nagpapakita na minsan ang kalikasan mismo ang nagbibigay ng pinakakakaibang sorpresa. Number four. Misteryosong pananim. Isang C C T V footage mula sa Southern England ang nagdulot ng matinding diskusyon matapos ipakita ang mismong sandali ng pagbuo ng crop circles. Sa video, makikita kung paano nabuo ang mga bilog at disenyo sa mga taniman na may kahanghangang eksaktong porma. Maraming taon nang pinag-uusapan ang ganitong uri ng kababalaghan. Ngunit ang kuhang ito ay nagbigay ng bagong sigla sa usapan kung sino o ano talaga ang nasa likod ng mga ito. Ayon sa iba, posibleng gawa ito ng tao gamit ang mga espesyal na kagamitan upang makalikha ng eksaktong disenyo. Subalit, nanatiling matibay ang paniniwala ng ilan na may kinalaman dito ang mga nilalang mula sa ibang mundo. Hanggang ngayon, walang malinaw na paliwanag kung paano ganap na nagagawa ang ganitong istruktura sa napakaikling panahon. Number three. Araw na walang anino. Isang kakaibang pangyayari ang naitala sa Hawaii kung saan lahat ng bagay ay tila walang anino. Sa video, makikita na ang mga tao at istruktura ay nakatayo, ngunit walang bakas ng anino sa paligid. Para sa mga nakapanood, mistulang isang glitch sa realidad ang tanawin. Ngunit ayon sa mga lokal, ito ay tinatawag na Zero Shadow Day, isang natural na pangyayari na nangyayari dalawang beses sa isang taon sa mga rehiyong tropikal. Sa panahong ito, ang araw ay eksaktong nakapwesto sa ibabaw, dahilan upang mawala ang anino ng mga bagay sa lupa. Bagaman natural ang paliwanag, marami pa ring namangha at nakaramdam ng hiwaga sa eksenang ito. Ito ay nagpapaalala na kahit ang pangkaraniwang liwanag ng araw ay may kakayahang magpakita ng mga bagay na tila hindi kapani-paniwala sa unang tingin.
Number two. Metalikong anino. Isang kakaibang tanawin ang nakuha sa Utah kung saan ilang tao ang nakakita ng isang makinang na figura na tila lumulutang sa ulap. Ang figura ay may anyong matangkad at gawa sa metal, dahilan upang tawagin itong Metal Man. Agad itong naging viral sa social media at nagdulot ng mainit na debate kung ito ba ay simpleng drone, computer edit o may mas misteryosong pinagmulan. May ilan pang nagbanggit ng konsepto ng Project Blue Beam na lalong nagpalakas sa usap-usapan, habang ang iba ay nagsabing maaari lamang itong ilusyon o gawa ng teknolohiya na natiling palaisipan ang eksena para sa marami. Ang tanong ng karamihan ay kung sino ang makikinabang kung ito ay isang panloloko lamang. Ngunit kung totoo, ano nga ba ang tunay na layunin ng ganitong nilalang? Hanggang ngayon, nananatili itong walang kasiguraduhan at patuloy na nagbibigay takot at kuryosidad sa mga nakapanood. Number one. Misteryosong lipad. Isang video mula sa internet ang nagpakita ng isang lalaki na nakabihis ng parang superhero at tila totoong lumilipad sa himpapawid. Hindi lamang siya dumadaplis o dumadampi sa hangin, kundi mabilis na lumilipad na para bang isang eksena mula sa comics. Ang mga nakasaksi ay namangha at hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Para sa ilan, ito ay isang palabas lamang o isang mahusay na stunt. Ngunit para sa iba, maaaring ito ang patunay na may mga bagay na hindi pa lubos na nauunawaan. Ang ganitong pangyayari ay nagbukas ng mas malalim na tanong. Posible nga ba na ang tao ay makalipad gamit ang hindi pangkaraniwang paraan? Habang patuloy na pinagdedebatehan kung tunay o hindi ang video, nananatili itong isa sa mga pinaka-nakakagulat na eksenang nahuli ng kamera. Isa itong halimbawa kung paano kayang baguhin ng isang simpleng clip ang pananaw ng tao tungkol sa kung ano ang posible at imposible.